Hello, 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 hello. Andito kami ngayon sa aming mini farm. Oh, yung aking mini farm dito. Nagtabas kami ng ano, yung tinanim namin. Tinanim namin ito 7 buwan na. Ayan siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Yung mga damo, hindi namin sinusunog kasi yan ang magiging abono niya. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Makikita ninyo. Yan, oh. Kung makikita nyo, yan yung mga tinabas namin. Yan, oh. Yan. Yan mga nyog. Oh. Kasi sayang yung bakanteng lupa. Oh, kailangan mataniman ng nyog. Ayan, oh. Nyog, tsaka saging. Yan, oh. Magtanim tayo para hindi tayo magutom. Oh. Magtanim tayo, mga idol. Ayan yung mga tanim namin na nyog. Hinahawan namin. Tsaka yung mga damo na tinabas, huwag niyo susunugin. Kasi yan ang magiging fertilizer niya. Organic yan, oh. Hindi na kayo bibili ng abono. Yan, oh. Yan. Yan yung aming mini farm. Yan. Saging, nyog, you know. Yan, hinahawa na namin yan, you know. Oh. Oh. Suportahan natin ang organic farming. You know. Yung mga damo na tinabas, huwag niyong susunugin. Huwag niyong susunugin. Kasi yan ang magiging abono. Ayan, oh. Oh.